Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. Today's vlog mga kapiks. Ngayon po ay Sabado at yun, wala na pong pasok yung mga bata. Tapos na din po yung recognition day. So tapos na din po na-release yung car, yung card nila dito na po sa akin. So tinago ko po para pagdating po ng July, first week or third week siguro baka enrollment na naman. So ah, may ano na po ako, card na yan. Hindi na po ko pupunta ulit sa mga teacher nila before. At so ayan mga kapiks, maganda po yung sikat ng araw po dito ngayon sa amin. At naglaba din po ako, so hindi ko po ginamit yung washing ko mga kapiks. Nag-hand wash lang po ako. So yan, flex ko pala yung bagong gawa ni Tito na parkingan niya sa ano, sa kanyang pedicab. Bagong ano po yan, bagong palit na mga bamboo. At yan yung mga labahan ko. Oh, kan Tito cellphone. Mahusay ay. Medyo madami po yung labahan ko mga kapiks. So itong puting ano kay Tito Bitoy po ito. Yan yung mga puti ni Ate Ezra. At so ayan mga kapiks, maganda po yung sikat ng araw po ngayon dito sa Malwep. At for sure, tuyong-tuyo ito mamaya yung mga nilabhan ko kahit hindi naka-dryer. At so ayan, punta tayo kina Rosan kung ano yung ginagawa nila kasi sabi ni Ate Isra naglilinis daw sila doon. At so doon po yung ibang damit nila Ate Isra nakasampay dahil kulang na po yung hanger ko. At iyan, natutulog pala si Rosan. Akala ko po naglilinis. So yung mga bedsheet bukas ko naman po lalabhan. So gagamit ako ng washing dahil mabigat po yun. At yan po yung dalawa mga kapiks naliligo. So plano ko po sana gumawa ng ice kasi wala na po kaming ice. So yan. Ano nga, ice cream pot. So yan, wala, wala na pong ice. So gagawa ulit ako. Then mamaya po mga kapiks, punta po tayo sa Fustanis kasi nagpapalaro po sila ngayon. Tignan po natin kung ano yung mga laro nila. At yun ho, mayroon po tayong i-share sa mga bata mamaya. Yan. Gawa po muna tayo ng yelo kahit kaunti lang para pag-uwi pa namin mamaya, matigas na po yung ano, mga yellow. So yun po, open lang po yung ilaw sa kusina dahil madilim.
So, yan. Thank you po sa ano, ang, ang unexpected blessing para po sa mga kids mamaya. Mag, mag-reserve po, ah, magbibigay po kami ng snack. Ay po. So, yan. Dadami po natin yung tubig. So, yung naisip ko po mga kapiks, burger na lang po yung ibibigay. Kasi si E J po, youth doon. So, sabi ni E J, eh, may mga snack naman daw. Parang ano lang po, pangdagdag. Pero, pero yung in-order ko pong burger, abot po ng ano, eighty pesos or eighty peraso po. Kasi medyo madami po yung mga bata ngayon doon. Kaya po yung dalawa ko, pinaligo ko na. Para ako na lang po yung maligo. Kasi ano, twelve ko po kukunin doon yung ano. twelve noon ko po kukunin yung burger sa San Jose. May friend naman po akong tindera sa ano, sa burgeran. So nag-chat lang ako sa kanya, pa-reserve lang ako. For sure naman po na kukunin ko. Kaya hindi po siya nagdalawang isip na i-ano yung order ko. So, bali mag-ano lang po ako ng masasakyan ko mamaya papunta ng Rotonda. Saan ka una ka mo isa patpat? So, yung ulam po naman ngayong tanghali, nagluto po ako ng ano, ah, uh, kalimutan ko na yung niluto kong ulam.
Eh?
Ano pa ito nga sura? Nalimutan ko sa ay, chicken nuggets pala.
Nuggets. Sus, chicken na liwat.
<laughs> Chicken na naman yung ulam namin. Mm-hmm. Isap daw, Sam.
At yan na po yung nagawa nating yellow. At yan po yung aming manok. Nasa baonan lang. Ha? Iba na tara. Ano no? Nakakasawa na daw yung puro manok yung ulam. <laughs> Yan mga kapiks, punta na po kami sa Costanis. So yan, sinama ko po yung dalawa ko. Baka may maabutan pa po tayong laro nila kasi hanggang mamayang hapon daw yung mga bata dahil marami daw yung mga palaro nila ngayon. So siguro yung mga sinampay ko, di siguro uulan kaya hindi ko lang po muna kinuha. Nandun naman si Sansan. Baka ano lang pag umulan kunin niya. Lakad po tayo sa mainit na panahon.
Ma.
So yung burger, okay na daw. Pinapakuha na sa akin dun sa ano, rotonda. So daan po muna na tayo dito sa mga ano, mga bata. Tignan po natin kung ano po sila kadami. <laughs> So yan mga kapiks, dumaan po doon, dumaan po kami dun sa kapilya. Yung mga bata pinauwi lang muna dahil lunch break or lunch time. Balik daw sila mamayang two P M So ngayon, dito lang muna kami sa bahay ng kapatid ko mga kapiks. Yan, pinagpawisan po tayo sa paglakad. Yan mga kapiks. Punta na po kami ng rotonda at kunin na po namin yung burger. So may dala po kami kahon. So lalagyan ng burger. So yan, here. Ano man nga ako, ah, Nacy, Nacy, ah, Nacy burger.
Nay siya. Pamanap to.
Dito na po kami sa Rotonda San Jose. At maraming sasakyan, hindi po kami pinapa, ano, pinapatabok. Maraming sasakyan.
Di makulor ba man dito?
Madusog na madusog. At ako.
Yo boy, pag-ihap tiya boy kumalipat.
So yan, dito na po kami. Dito ya.
Yeah, yeah.
Hi!
Ay, na-picture.
Hi, yan po yung inorderan ko po ng burger.
Nasaan kaya dahil alauna te, di ko na makuha alas dose, sige.
Sige. <laughs> Ano din na kasya lagi? Yan.
Ay, saba, diri ko kastorya.
May dapat eh.
Di, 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 di. Ayun at magpirita. Sa akin ka natin. Pabahay pa ka mo din?
Ha? Dito yung kuan para kabataan pamulay ka ng Santa Cruzan.
Pabahay pa ka mo? May daw ko?
Oo, ito amon. Okay na, tiwaray na?
Bayad.
<laughs> So yan mga kapiks, uwi na po kami sa Bustanes.
Tutubo din natin na, pero hindi to.
So yan mga kapiks, medyo lalakasan ko lang po yung boses ko kasi may music po sa kabilang bahay. At ito na po yung nabili kong burger. Yan po mga kapiks, bali ililipat po namin siya mamaya sa isang box sa mas malaki po. Mas, sa mas malaki po nito para kumasya po siya lahat. So yan, eighty pesos po ito mga kapiks. At yan, malapit na pong mag two P M. So punta po ako mamaya sa, sa chapel. Doon ko po ipapamigay yung mga burger sa mga bata. Yan, ililipat na po namin yung mga burger sa loob ng box. Hindi po pare-pareho yung sukat ng tinapay. Ah, para sa mga kiddos. Yes. Sabihin sa akin.
Meron pa. Para kabataan na tapamulay nagto.
Karumbay, Ramay.
Meron nila ko ang marathon. Marathon. Naka-mention ito sponsor.
So yan, thank you po tita sa blessing. Sobrang saya po nito ng mga bata mamaya. Pag makita po nilang maraming burger. So you count na. Nagtulo-tulo na lang ito. Iparungan natin.
Uli na ni Bruno. Ala, bongga. Hindi man. Kato ka na, Bruno. Kato ka na. Ito na. Kumot ka. Pati Bruno Piangi. Go, pati Bruno.
Okay, tapos na.
Pera.
Time up.
thirty-two percent degree Celsius. Para mga babae.
Mga girls, lawat mga girls.
Mga girls.
Going. thirty.
Lima na day, lima. Pagbuhat ka mo.
Ready na?
Ready na, hep hep? Ah, there pare.
Sige na. Eh, one, two.
Four, three, go. Ah. Hindi kasi. Ay, Barbie.
Sige pa. Otro pa. Sige pa.
Ay. Ay. Big, nadi otro, dalagan otro, dalagan.
Yay!
Gawa sila, gawa sila. <laughs> Isa pa. Pick up na, kay diri man ito ta.
Ay!
Kape ka diri tayo.
Kapti!
Lobo ito.
Kaptit bula!
Ayaw mo.
Ah!
Kana, Bianca dali. Ah! Likod, likod, likod. Ano, pare music. Kay paparungon ko. Aw, mare, mare ito. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw.
<laughs> Yay! <laughs> Ay pa! Sige. Bang!
Ah! Dali! Dali, dali, dali.
Kasi.
Yeah! Pamati na ikaw, pamati. Minahagi, anak kakantahon. One, two, three, go.
Yan. Kaunti lang po yung mga bata.
Natanan ate, mabata, malagas, ma-teenager, ma-senior citizen.
Yan. Si Ate Isra po yung mag bibigay ng snack.
Ala, diri bulig, diri
Kuya, ano, ikaw ito,
Pero tubi nga kuan.
Ada Jib ba? Pila kami, Jib ba? Kita nagsala pumila ka na.
pila, apa pila ka mo? Apa nan? Pila ka mo? Pila, pila, pila. Pila ka to, pila, pila. Ang ginawa Amanda. Adi ko.
Sige. Kukupay ito, boss.
May, may hangin pa man ada.
May akan ba? Thank you. Oh, pila na, pila. Sige, guguto. Pila.
Say thank you, ha, pag naka-receive kamo na.
Pila nga to, be.
Hoy, kamot. Ida. Do? Nice.
Oh, snack na, snack.
Snack lanay. Yakan ka mo, thank you, ha. Kayo, ano ka puno? <laughs>
Be, burger, be.
Anay, dudugang ang tubig na.
Okay, tara.
Seven, go. Ay, kapa, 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 kapa. Kapa. Sige, sige, sige. Pwede tumungtong. Sige, kay mapagkita lamesa.
Thank you, bebe.
Say thank you.
<laughs> Pagpapunite. Punite. Ato para si Buni.
Baga marasa man.
Thank you. Ate Jununa ka, thank you. Thank you. Thank you, te. <laughs> Ate, snack, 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 snack. Kari, kari, kari.
Thank you po.
Thank you, te.
Lagi dyan.
Thank you so much.
Tapos voice.
Okay, ganda, masabarang ko din ganda.
Yan mga kapiks, nakauwi na po kami dito sa bahay at yan. Umuwi po ako agad dahil papaulan din yung mga sinampay ko po hindi pa po nakuha. Timing po parang ambon pa lang, hindi pa tumuloy yung ulan mga kapiks. At yan po tita, thank you, thank you po sa, ano, sa blessing na shinare niyo po ngayong araw sa mga bata. Enjoy na enjoy po sila at yun, nakapagbigay pa din po ako kay Pinsoy. Binigyan ko po ng isang peraso. Din dito sila Lusan. Tapos yung dalawa ko kasi hindi po sila nakikipagsabayan doon sa pila ng ibang mga bata. So, bali yung nadala ko pa pong burger, sampu. Inaano, inaano, inaano ko naman po, inati-hati dito yung mga ibang bata mga kapiks. Thank you, thank you ulit tita. God bless always po.